Driver at bodyguard ng pulis na sangkot sa pagkawala ni Miss Catherine Camilon, hawak na ngayon ng pulisya.
Sa wakas nga ay may panibagong update na sa pagkawala ng Pinay beauty queen contestant at teacher na si Miss Catherine Camilon, na kung saan ay matagal-tagal na ring naiulat na nawawala. Magkakaroon na kaya ng linaw at kasagutan kung ano ang nangyari sa nawawalang dalaga? Matutukoy na rin kaya kung saan ang kinaroroonan ni Miss Camilon? Mahahanap na kaya siya? Yan ang isa sa mga katanungan ngayon ng mga madlang netizen sa paglantad ng driver at bodyguard ni De Castro na si Jeffrey Magpantay. Nito lamang Martes, January nine, twenty twenty-four, lumantad sa Balayan Municipal Police Station si Jeffrey Magpantay. Siya ay driver at bodyguard ni Police Major Alan De Castro na inirereklamo ng kidnapping at serious illegal detention, kaugnay sa pagkawala ng Pinay beauty queen contestant na si Miss Catherine Camilon. Silang dalawa ang pangunahing suspect sa kaso kasama ang tatlong iba pa. Matatandaang si Magpantay ang itinuturong nanutok ng baril sa dalawang witness na umano'y nakakita sa isang babaeng duguan sa ulo, na inililipat ng tatlong kalalakihan sa pulang S U V na pinaghihinalaang si Miss Catherine Camilon. Ayon pa sa Balayan P N P, mas komportable umano si Magpantay na manatili sa pulisya dahil malapit ito sa kanyang mga kaanak. Samantala hindi naman nagpaunlak ng interview si Magpantay at hindi rin umano ito nagpakita sa media, pero nakitang dumating sa istasyon ang mga tauhan ng C I D G o Criminal Investigation and Detection Group para mag-imbestiga. Nilinaw naman ng kapulisan na hindi nakakulong si Magpantay dahil wala pang kaso na naisasampa sa kanya. Samantala nagpatuloy naman ang preliminary investigation ng kaso sa Batangas Provincial Prosecutor's Office. Dumating naman ang mga kaanak ni Catherine at ikinatuwa ang paglutang ni Magpantay. Ayon sa panayam ng T V Patrol sa ina ni Miss Camilon na si Rose Camilon, sinabi nitong nagkakaroon siya ng pag-asa kahit na nandoon ang takot niya. Ani Rose, nagkakaroon ako ng pag-asa kahit na ika nga nandoon ang takot ko, pero alam kong unti-unti ko nang malalaman kung nasaan ang aking anak. Dagdag niya pa, kahit nandoon ang takot alam ko magkakaroon ng linaw, iba yung pakiramdam ba na pero sana-sana ligtas siya, sana wala silang ginawa na kahit anong masama sa aking anak.
Samantala, hindi na muli nagpakita si De Castro sa pagdinig at naghain lang ng counter affidavit ang kanilang kampo. Ayon sa kanyang attorney na si Attorney Benitez, okay naman umano si De Castro at may fever o may sakit lamang umano ito kaya hindi nakakapunta sa hearing. Samantala, gaya din umano ng mga magulang ni Camilon, nais din ni De Castro na makita na ito. Ani Attorney Benitez, concerned din kami dun sa kapwa-tao like si Miss Catherine Camilon, sana safe siya, sana okay siya, sana she's well and good. Ating matatandaang October thirteen, twenty twenty-three pa nawawala si Miss Camilon, at sa January seventeen ang susunod na pagdinig sa reklamo.